Wala na, guys, gihimo na jud ko ninyo ani og tig-advise sa inyo ha. Nga wala man jud taon ko ni kaalam-alam oy, pero sige, para sa inyo ha. <laughs> Tama ni di man ko doktora lab. Piskot naman ni, guys. Pero sige. Nganong sige man ko kasakitan sa gugma? Uy, unsa man akong sala? Okay. Anong sige man tag kasakitan kung gugma na ang pag-uusapan? Okay. Siguro dili pa siya oras para sa imuha. Kay naa man guy mga oras-oras. Like for example, magskwela ka o oras nimo magskwela na ka, o oras na pud nimo nga human na kag eskwela, magtrabaho ka, o oras na pud nimo human nimo trabaho o mamet na nimo imuhang minyuan. So inana ba? So pag time na nimo nga siya na o siya ang gihatag na sa imuha, so maybe ana, so dili pa jud nimo siya oras na siya na to di ay. So dili na to pangunahan ang panahon nga imuha jung ipugos kung dili jud kamo. Kaya ako man gud, guys, na motuo ko og destiny. Sa ako lang ha. Kay kung para man gud na sa imuha og gihatag jud na sa imuha, para jud na sa imuha. So naay mga reason ang tanan nganong dili kamo ang nag-work. So dili lang ta magdali, guys, no? Kung mao na jud na siya, siya na jud, mao na jud na. So ana lang, maghulat sa panahon, dili ipamugos ang kaugalingon nga mura na kag tanga, magsige na lang man kag chat, panawag, murag hinahinuog nahimo kag samukan sa kinabuhi niya. So ana lang, guys, relax. Ayaw i-pressure imuhang life ana na tao, ana nga babae, ana nga laki. Ano lang, focus na lang ka sa imong sarili, focus sa ka, focus sa ka. Kay pag ma-okay na ka, naka-focus ka sa imong sarili, kiuna nimo love, self-love, imuhang kaugalingon, so follow na na ang tanan, guys. So ay, dili na to dalion ang tanan kay naay panahon ang tanan, guys. Okay? Okay, guys?